Pag sinasabi ko, walang hustisya ang ginagawa natin, you are not following the rule of law. Tinanggal nila ako sa Justice Committee. Kasi i-impeach nila yung Vice President. Para hindi na ako siguro makasali, tinanggal nila ako sa Justice Committee. Ang sabi ko sa kanila, yun ang akala nyo. Subok-subukan ninyo na i-impeach ang Vice President. I will suggest to her that she should engage me as a defense counsel. Kasi mali na po ang nangyayari. Wala nang hustisya.
Isang mapagpalang araw na naman po sa ating lahat, mga kapatid, mga kababayan at mga boss. Ang pag-uusapan natin ngayon sa araw na ito ay tungkol sa, siyempre, yung ating kandidato. Ito, si Cong Dante Marcoleta at yung kanyang jingle. Ang gagawin natin dito, panunuorin natin kung gaano kaganda yung kanyang jingle at siyempre, mamaya sa bandang huli, eh, magre-react tayo kahit paano. Pero siguro, oo nga pala, hindi na tayo kailangan mag-react sapagkat ito'y jingle ang ating panonood. Napakaganda po, kaya mag-enjoy po kayo rito habang pinapanood natin ang jingle ni Congressman Dante Marcoleta. Kaya sabay-sabay po natin panoorin at syempre pa ha, doon sa mga kababayan natin na sumusuporta po kay Cong Dante Marcoleta, maraming maraming salamat po sa inyo at huwag po kayo mag-alala, magbubunga po yung mga ginagawa ninyo at gagawin nyo pa pagdating ng Mayo dose. Pero kami mga kaanib sa Iglesia ni Cristo, sigurado na po kami dyan. Ang amin na lang po dito eh, sa mga kababayan ko, mga kamag-anak ko na hindi pa kaanib sa Iglesia ni Cristo, pakisuportahan po ninyo itong ating kandidato na si Cong Dante Marcoleta, saka sa mga kaibigan, kakilala, ka-classmate, kung sino-sino pa, katrabaho, basta lahat-lahat na. Kung sino man kayo, nakikisuyo po kami na pakisuportahan po si Cong Dante Marcoleta at sinisigurado ko po sa inyo na hindi po masasayang ang boto ninyo pagdating ng Mayo dose, pag ito'y naluklok na si Cong Dante Marcoleta, sigurado po tayo nagkagawa po ito ng magagandang mga batas at kung may mga batas naman na magaganda, ipapatupad niya po ng maayos at siyempre, unang-una po, may takot po ito sa ating Panginoong Diyos. Maraming salamat po. Siyempre, eto, panoorin na natin ng sabay-sabay at mag-enjoy tayo. Pasok ng video.
Ang nagtatanggol eh. We are defined by what we believe as a traditionalist house. Tapos na po ang labanan. Tapos na ang debate.
Gusto mo ng pagbabago, maging matalino sa pagpapasya. Meron akong kilala, pasado sa lahat ng criteria. Marcoleta, sa tapang at talino nangunguna. Marcoleta, kakampi at kasangga ng masa. Marcoleta, simula na ng bagong pag-asa. Galit si Marcoleta sa mga pasaway. Nandito na si Marcoleta.
Magaling na abogado, veterano sa larangan ng serbisyo, hindi nagpapasindak kahit na sinong kaharap, laging nasa katwiran, kaya siya ay agresibo sa bawat laban. Mga Pilipino ang tunay na panalo. Marcoleta, sa tapang at talino namumuna. Marcoleta, kakampi at kasangga ng masa. Marcoleta, simula na ng bagong pag-asa. Galit si Marcoleta sa mga pasaway. Nandito na si Marcoleta. Sa tapang at talino namumuna. Marcoleta, kakampi at kasangga ng masa. Marcoleta, simula na ng bagong pag-asa. Galit si Marcoleta sa mga pasaway. Nandito na si Marcoleta.
Pag sinasabi ko, walang hustisya ang ginagawa natin, you are not following the rule of law. Tinanggal nila ako sa Justice Committee. Kasi i-impeach nila yung Vice President. Para hindi na ako siguro makasali, tinanggal nila ako sa Justice Committee. Ang sabi ko sa kanila, yun ang akala nyo. Subok-subukan ninyo na i-impeach ang Vice President. I will suggest to her that she should engage me as her defense counsel. Kasi mali na po ang nangyayari. Wala nang hustisya.
Gusto mo ng pagbabago, maging matalino sa pagpapasya. Meron akong kilala, pasado sa lahat ng criteria. Marcoleta, sa tapang at talino namumuna. Marcoleta, kakampi at kasangga ng masa. Marcoleta, simula na ng bagong pag-asa.